Paano malalaman kung kaliwa o kanan yung itlog? Ganyan talaga karami yan, ma'am, ah.
Yes. Yan.
Pati itong chili, ma'am, alin ito.
Yes.
<laughs> Diba? Aminin nyo, karamihan sa atin pag kumakain ng Penoy, hinahanap talaga yung ano eh. Kung ano yung may tindahan na may maraming pipino. Sumisilip pa kayo kung may pipino, kaya may mga sibuyas. Pag wala, lipat sa kabila. Hello, ma'am.
Hello po.
Ma'am, ano yung tinda mo, ma'am?
Penoy po.
Penoy.
Yes.
Pero parang mas marami pa tong chili, ano mo.
Kaya sa suka, no?
<laughs> Ba't ganun? Ito talaga yan dito ilalagay.
Opo, sawsawang po ng mga Penoy po.
Wow, grabe. Itong Penoy is 12 pesos isa.
Opo, 12. Malalaki po kasi siya.
Parang style, ano, kwek-kwek, ganun.
Opo, parang ganun na po yun.
Pero ito talagang raw talaga siya.
Opo.
Hindi siya. Okay. Matagal na tong ganitong idea niyo, ma'am.
Matagal na rin po.
Nakakatakam, no? Sa malayo pag nakita tong marami mong ano.
Opo. Marami rin po ako suking ganyan. Lagi bumabalik po sa akin.
Tapos lagyan mo ng pipino. Mahilig ako sa pipino eh.
Kasi Pilipino.
Oo. Tapos, hindi ako mahilig sa ano, ma'am eh. Maanghang. Ayun. Ganyan talaga karami yan, ma'am, ah.
Yes. Yan.
Pati itong chili, ma'am, alin ito.
Yes. <laughs> Walang vlogger-vlogger po yan.
Oo. Ah, sige, ma'am. Ma'am, bukod dito, ano pa mga tinda mo dyan?
Palamig po.
Ah, melon. Magkano yung melon mo, ma'am?
30, 40, 50 po.
Sige, ma'am. Order ako ng isang melon.
Anong size po?
Ah, yung katamtaman lang. Medium. Madam, anong pangalan mo, madam?
Gandara po.
Ah, ma'am, sa mga gustong pumunta dito, anong oras naman at saan?
Kada Biyernes, Sabado, Linggo po, 8 ng umaga, and then 9 po ng gabi.
Paano malalaman kung kaliwa o kanan yung itlog?
Hindi ko po.
<laughs> Guys, ito na yung Penoy ni Gandara. Dito sa may kahabaan ng Villalobo.
Opo, Villalobo.
Ayan, guys. Siyempre, Penoy, alam naman natin yan kung anong lasa ng Penoy. Pero yung Penoy nila dito, ang lalaki. Tapos, ayun o guys, oh. Nung napansin nyo kanina, overload yung ano, yung mga toppings niya, no? Suka. So, ayun siya, oh. <laughs> Yun oh, grabe, oh. Oh. Given na yan, masarap talaga yan. Oh. Ang maganda lang dito sa kanila, tulad ng sinabi ko, ang daming pipino. Open sila guys simula 8 to 9. 8 ng umaga hanggang 9 ng gabi. Dito lang ito sa may Villalobo. Malapit sa Quinta Market. Ayan guys. Meron din silang mga drinks dyan. Yung style niya guys, para siyang ano yung kwek-kwek. Pero dito guys, wala siyang breading. O yung orange na ano, coating. Ayan, fresh talaga siya na ano, nilagang Penoy. So yun guys ha, kung gusto niyo pumood trip ng mura, syempre, at masustansya na pagkain dito sa may Villalobo, Quiapo, Manila guys. Gusto niyo ng Penoy na may maraming mga toppings. Ayun guys, oh, puntahan niyo na dito si Gandara. Ayan.